Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga kakaalaman na hinog. Kamusta na po kayo dyan, lalo na sa ating mga minamahal na senior citizens? Minsan po ba ay naiisip nyo, hanggang kailan pa kaya ako mabubuhay? May pag-asa pa kayang gumaan ang pakiramdam ko kahit may iniinda akong sakit? O kaya, paano ko mapapahaba ang buhay ko para makasama pa ang mga apo ko? Mga kakaalaman, hindi po tayo helpless. Ang ating kalusugan at habang buhay ay nasa mga simpleng desisyong ginagawa natin araw-araw. Isa na rito ang pagkain ng tamang prutas. Ayon po sa mga pag-aaral mula sa Blue Zones, mga lugar sa mundo kung saan marami ang umaabot sa edad na 100 pataas, ang mga centenarians ay may iisang bagay na pare-pareho. Araw-araw sila ang kumakain ng mga natural na prutas. Hindi po mahal, hindi po galing abroad, kundi simpleng prutas mula sa kalikasan pero punong-puno ng sustansya, antioxidants at healing compounds. Kaya sa video na ito, ilalahad ko sa inyo ang 7 mahimalang prutas na dapat kainin ng mga senior araw-araw. Ang mga prutas na ito ay kayang magpababa ng blood pressure, magpatibay ng buto, magpatalas ng memorya, magpagaan ng pagdumi at higit sa lahat, magpahaba ng buhay. Prutas number 1, saging. Pampalakas ng kalamnan at puso. Alam niyo po ba nung na-confine ang nanay ko sa ospital dahil sa pamamanhid ng kanyang mga binti? Isa sa una nilang inadjust ay ang kanyang potassium levels. At saan galing ang potassium? Saging. Ang saging ay hindi lang basta pampabusog. Ito ay natural muscle relaxant na may taglay na potassium, magnesium at vitamin B6. Lahat ng ito ay kailangan ng nervous system at heart muscles. Ang potassium ay tinaguriang the electrolyte of longevity dahil ito ang tumutulong mag-regulate ng heartbeat, blood pressure at muscle movement. Kung kayo po ay madalas makaramdam ng panginginig, nahihirapang bumangon, madaling mapagod, baka kulang po kayo ng potassium at ang saging ang isa sa pinakamurang solusyon. Prutas number 2, avocado. Mantika na gamot, hindi delikado. Bilang isang healthcare worker, may isa akong pasyente dati na halos araw-araw nag-aalmusal ng abokado sa tinapay. Laging mataas ang kanyang kolesterol noon, pero mula nang palitan ng mantika ng avocado spread, unti-unting bumaba ang kanyang bad cholesterol. Ang avocado ay may monounsaturated fats na tumutulong magpababa ng LDL bad cholesterol, magpataas ng HDL good cholesterol, magpanatili ng brain health.
Ayon po sa National Institutes of Health, ang mga matatandang kumakain ng healthy fats araw-araw ay mas mataas ang tsansa na hindi tamaan ng demensya at depression. At dahil ito ay may folate, vitamin E at lutein, nakakatulong din ito sa mata, panlaban sa cataracts, balat, panlaban sa pangingitim at dryness, at utak, panlaban sa memory loss. Prutas number 3, papaya. Tagalinis ng tiyan at panlaban sa impeksyon. Naalala ko po ang lola ko, araw-araw may hinog na papaya sa mesa. Sabi niya, "Ito ang sikreto ko sa araw-araw na pagdumi." At totoo po, ang papaya ay may natural enzymes na nagtutunaw ng kinain, tumutulong sa liver detoxification, laban sa constipation at acid reflux. May taglay din itong vitamin A at C na essential sa mga senior na madaling kapitan ng ubo, sipon or urinary tract infection. Kung kayo po ay may kabag, acid reflux o madalas na pagtitibi, subukan niyo po ang papaya araw-araw. Makikita niyo ang epekto sa loob ng 3 araw pa lang. Prutas number 4, mansanas. Prutas ng kalinisan sa katawan. Ang mansanas ay may pectin, isang uri ng fiber na nililinis ang bituka, tinutunaw ang kolesterol, at pinapababa ang blood sugar. Ayon po sa Mayo Clinic, ang regular na pagkain ng mansanas ay tumutulong sa diabetes control, lower cholesterol, weight regulation, at ang quercetin na nasa balat ng mansanas ay anti-inflammatory at anti-cancer. Isang senior na nakausap ko ay may stage 2 diabetes. Simula nang palitan niya ang kanyang soft drinks ng apple slices bilang merienda, bumaba ang kanyang HbA1c sa loob ng 3 buwan lang. Prutas number 5, prunes o tuyong plum. Panlaban sa osteoporosis. Ang prunes o tuyong plum ay underrated sa Pilipinas, pero sa Amerika at Europa, ito ang tinatawag na bone doctor snack. May studies mula sa Florida State University na nagsasabing women aged 65 plus who consume prunes daily for 6 months had significant increase in bone density compared to those who didn't. At hindi lang buto, ang prunes ay may mild laxative effect laban sa constipation, may iron laban sa anemia, at may boron at vitamin K pang-repair ng joints. Kung mayroon kayong arthritis o osteoporosis o madaling mapagod, subukan nyo ang prunes araw-araw. Prutas number 6, blueberries o duhat, pampatalas ng isip at laban sa Alzheimer's.
Ang anthocyanin, ang nagbibigay ng kulay ube asul sa berries, ay tinatawag ding brain protector. Ito ay tumutulong sa iwas oxidative stress sa utak, iwas dementia at memory loss, stimulate ng bagong brain cells. Ayon po sa Journal of Neuroscience, elderly individuals who consume blueberries daily showed better memory and verbal communication in 12 weeks. At kung walang imported blueberries, ang duhat po ay sapat na. Nariyan din ang bugnay, santol o kamyas. Basta asim at kulay ang basihan, may taglay ng antioxidants. Baka naman po pa-like po sana ng video na ito at kung kayo po ay galante, pati na rin po sana ang subscribe button at i-on ng notification bell. Ang inyong suporta po ay nakakatulong sa ating channel para maikalat ang mga ganitong libreng aral sa ating mga kababayan, lalo na nasa ating mga minamahal na senior. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat. Prutas number 7, Granada. Dugo'y buhay, kaya alagaan. Ang granada o pomegranate ay halos hindi nababanggit sa usaping senior health, pero ito ay isa sa pinaka-epektibong prutas para sa dugo at puso. Ayon sa PLOS Journal, ang pomegranate juice ay nagpapababa ng blood pressure, nagtutulak ng nitric oxide production for heart health, at tumutulong sa circulation ng dugo papunta sa utak at puso. Sa mga matatanda na madalas mahilo, may high blood, mabagal ang kilos o nawawala ng balanse, subukan ng half cup ng fresh pomegranate sa umaga. Kung wala, pwede rin ng bayabas o guava juice, mataas din ng vitamin C at antioxidants. Mga kakaalaman na hinog, wala po tayong kontrol sa oras ng ating kamatayan. Pero meron po tayong kontrol sa kung papaano tayo mamumuhay habang nandito pa tayo. Araw-araw tayong binibigyan ng kalikasan ng prutas na kayang magpagaling, magpalakas, at magpatagal ng buhay. Hindi natin kailangang maggastos ng libo-libo. Ang mahalaga, kumain ng tama, araw-araw at may disiplina. At higit sa lahat, gawin natin ito para sa sarili nating kalusugan, para sa ating pamilya, sa ating mga apo na gusto pa tayong makasama ng matagal. Kung may natutunan po kayo sa video na ito, i-share nyo po ito sa inyong mahal sa buhay. Dahil baka ang simpleng kaalaman ngayon ay maging dahilan ng habang buhay bukas. At ito po ang kaalaman na hinog na lagi nagpapaalala. Stay healthy! Muli, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.